While the implementation of the Sustainable Livelihood Program, or S L P, we empower our fellow Filipinos with the skills, with the resources, most importantly, the knowledge to improve their livelihoods, whether through micro-enterprises or stable employment. Under S L P, we conduct free technical, vocational, and life skills training for our vulnerable and marginalized sectors. Hindi po ito nangangahulugan Sustainable Love Life Program, ma. Baka kasi may, uh, magtanong siya, "Sir, meron bang, uh, training para sa mga pusong laging nalulugi?" Yan yung mga ano, yung mga, uh, personalities without jowa. Uh, nangunguna na dyan yung inyong kalihim. <laughs> Sobra, masyadong masipag, mas, masyadong masipag, masipag itong ating sekretary. Uh, wala nang panahon para magromansa. Eh, lahat naman sa inyo eh. Kapag ka tinatawa, lahat kayo, the, the secretary, the U S E C, eh, kahit alas tres ng umaga ay tumatawag ako, sumasagot. Hindi na yata kayo natutulog. Matulog naman kayo paminsan-minsan para medyo huwag kayo makakasakit kasi kailangan namin ng sigla ninyo. <laughs> Alam niyo po kung ang S L P, alam niyo po kung ang S L P ay para sa love life, siguradong dagsa ang aplikante. Lalo na yung mga situation, nasa situationship. Yung invested ka na pero wala pa ring label. <laughs> Pero negosyo po ang tinututukan natin. Hindi po puso, hindi po natin kaya yon. <laughs> Sa pamamagitan nito, natututo ang ating mga kababayan kung paano magtaguyod ng negosyo, palaguin ang kita at patatagin ang kanilang kinabukasan.